Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Kuya Jomar, hindi sinuportahan ng kanyang mga kasamahan na K-Boys. Ala, bakit kaya, no? Bakit kaya itong si Kuya Jomar ay uh, hindi sinuportahan ng kanyang mga kaibigan, ano? At yung mga kasamahan niya po sa K-Boys. Ano po kaya ang dahilan, ha? Panoorin po natin yung video at uh, bibigyan po natin ng kaunting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, at uh, si Ma'am Jack Tapia, yung mga kasamahan ko po sa Karepa at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. At maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Ito po, no? Yung video na kung saan ha, si Kuya Jomar ay hindi sinuportahan ng mga K-Boys, ano, at nung kanyang mga kaibigan. Ano po, ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Ba yan? New era?
Hindi bro.
<laughs>
Ano lang to, nasa ano lang, lalagyan lang.
Ah, lalagyan lang. Sige nga, ano yan?
Eh, nagluto lang kasi ako ng ano, favorite niya ang ano, um, chicken adobo.
Ay, grabe.
Kaya ako na-late kasi ano.
Eh.
<laughs> Kasi wala ako.
<laughs> Grabe naman.
Ipakita ko ba bro? Okay lang.
Sige daw, patingin.
Nag-ano kasi ako.
Parang binili mo lang yan ah.
Uy, hindi oh.
Hindi nga, luto mo talaga yan? Ba't ang ganda ng lalagyan?
Abangan niyo pa sa vlog. Sa vlog ko. Ano to bro?
Parang binili.
Ha?
Parang tinake out. Ay, oo.
Uy, masarap yun.
Ay, grabe.
Yung may dalawang itlog. Tas...
Wala ako, nag-YouTube ka dyan.
Ha? <laughs> Konti lang bro.
<laughs> Kunti lang.
Na nalimutan ko kasi ay.
Grabe. Baka gutom na si Carla, bigay mo na.
Pero mamaya. Uy, ka- galing ka ng school ano? O, kumain ka na, hindi pa? Hindi pa kasi ano. Yan o. Ibigay ko.
Wow naman, Papa Chong.
Wow. Oh, hindi pwede. Kain mo dito. Kaya ako nagbili, nagdala ng ano, spoon and fork para on the spot kainin mo.
Grabe.
Ngayon na, kain mo na. Kain mo. <laughs> Joke lang, joke lang. Sige, maya maya. Bago ano kasi bro, bagong makeup, kaya baka
Mm. Baka talaga, Papa Joms.
hindi naman. Sana, sana pumasa bro.
Grabe.
Dalawang oras pa lang, ay di, one hour pa lang yan.
Bakit panis na daw?
Oras na daw sabi ni Joe. Kaya nga ako bro na late kasi nga ano. Kainin mo na.
Ay, mamaya na lang. Ay, ayaw niya.
Ayan. Ayaw niya yata bro.
Joke. Hindi, hindi, hindi. Um,
Baho daw kasi.
Wala kayong suporta.
Gusto niya yan.
Mamaya, mamaya pa tumama.
One, two, three. Nice, ang ganda. One more. Tapos tingin kayo parehas dito. Tayo, ready? One, two, three. Yan. Yan. Tapos yung parang titinginan lang kayo. Pero hindi kayo yung parang, yan, magtinginan lang kayo. Yung parang hindi pa ganun magkakilala. Yung tinginan. <laughs> Yan. Nice, nice. Nice emotion. One more. Gusto ko yan. Parang magkaaway effect. Yan. Nice. Nice. Ang ganda. Okay, ready? One, two, three. One more. Ganyan lang. One, two, three, smile. Tapos smile kayo parehas. One, two, three, smile. One, two, three. One more. Nice. Ganda. Isa pa, ganyan. Yan, titingnan mo lang siya, tapos nakatingin ka sa akin, tapos nakasmile ka, ma'am. Tapos siya, ikaw, yung parang nagpapakit ka na sa kanya. Nag-i-start ka na magpakit sa kanya. Tapos ikaw, tingin ka lang po sa akin, nakangiti. Yan, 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 nice, yan. Yung parang nagpapakit na. Nice, ang ganda. Sige daw, pakit ka daw. Ready? One, two, three, nice! <laughs> Ang nice yun. Ang cute nun. Kunot ng noo. Pareha? Tapos tingin kayo parehas dito sa akin. Ready? One, two, three. Smile. Nice. Ang ganda. Hmm. Nice.
Yun po, napanood po natin yung video, no? At uh, dito nga po ay uh, parang photoshoot to, no? Para doon po sa teleserye na kanilang gagawin doon sa parang true story, no? Yung buhay ni Kuya Val at saka ni Ate Edna. Ano po. At uh, yun na nga, no? Si uh, Kuya Jomar ay hindi sinuportahan dito. Ah, napanood po natin, no? <laughs> Ng kanyang mga uh, kaibigan, ano po? Kasi eh, kinakantsawan po siya na yung kanya daw niluto ay panis na. <laughs> Sabi niya eh, hindi nga daw po siya nakakuha ng suporta, no? Yung po nga kanyang ibibigay na pagkain, ano, para kay Carla kasi hindi pa nga daw po kuma- hindi pa daw po kumain si Carla, no? Galing po ng uh, eskwelahan, diretso po doon sa uh, kanilang photoshoot po yata yun, ano po. Kaya Yun, ano, dito po nakita po natin na talagang ah, labis kung mag-alala si Kuya Jomar, ano, kay ah, Carla, ano po. Kasi siyempre, alam niya po na hindi pa nagla-lunch yata, ano, itong si ah, Carla, kaya siya po ay ah, talagang naghirap, ano. Ah, ipinagluto niya po si Carla ng adobong manok. Ah, sarap nun. Ah, sarap po nung ah, adobong manok, ano, at yung luto na yun ay siguradong may kasamang pagmamahal, ano. At ah, nakita naman po natin, ano, na si Carla ay ah, bagamat na uh, simple lang, ah, hindi po siya ah, nagpakita ng parang ah, masaya, pero alam po natin sa kanyang dibdib ay ah, masaya, ano, <laughs> at talagang pogi points yun, ano, kasi bibihira po sa lalaki yung ganun, ano, na talagang ah, paglulutuan niya yung kanyang ah, girlfriend na ba? Ah, hindi ko po alam kung girlfriend na or ah, kaibigan pala. <laughs> Ano, pero sa akin ah, nararamdaman at observation ay parang meron na, no? Meron ng ah, nararamdaman sa bawat isa. Ano, kaya lang siguro ang kulang na lang ay relasyon. Ano po, hindi ko po alam ha. <laughs> Malay po natin, ano, baka meron na silang ah, relasyon na hindi po natin alam. Ano po, pero ang maganda ay eh, naandun po yung ah, kanilang pagmamalasakitan, ano, sa isa't isa, ano. Kasi yung relasyon eh madali lang naman po yan eh. Ano, pwedeng ah, sabihin lang na oo, girlfriend na kita eh, okay na yon. Pero ang pinaka-importante siyempre yung ah, kanilang pinagsamahan. Ano po. At maganda yon, ano, nagkakakilala muna sila ng ah, lubos. Ano po, bago magkaroon ng ah, relasyon na sila na talaga. Ano po. At ah, sa ngayon naman ay bata pa si Carla, no? At nag-aaral pa siguro. Ang inuuna niya muna ay yung kanyang pag-aaral. Ano po. Kaya yun, ano, yun nga, sabi ko, bibihira po sa lalaki yung ginagawa yung gano'n na effort. Yung uh, ipagluluto, yung kanyang ah, girlfriend, ano. <laughs> Yan naman ako eh, girlfriend eh. <laughs> Yung kanyang uh, kalab team na lang, ano. Yung kanyang kalab team, ano po. Kasi, ah, yung iba ang ginagawa, bumibili na lang, ano, bumibili na po sila nung ah, talagang luto na. Ah, tapos eh, pinapasalubong nila. Parang gano'n, ano. Pero ito pong si Kuya Jomar ay talagang pinaghirapan po niya yung kanyang ah, ibinigay kay Carla. Kaya, bagamat ah, napansin ko na parang ah, okay-okay lang si Carla, pero makikita naman po natin, ano, sa kanyang mga mata na talagang kumukuti-kutitap, ano, <laughs> na ang ibig sabihin ay talagang ah, kinikilig siya, ano, doon sa ginagawa ni Kuya Jomar. At talagang kakilig-kilig naman, ano po. Kaya nakakatuwa na Ganon si Kuya Jomar kay uh, Carla, ano po, na talagang uh, labis ang kanyang pag-aalala uh, dito kay uh, Carla, ano po. At uh, bagay naman po silang dalawa. Ano, makikita naman po natin doon sa uh, kanilang uh, yung pag pinipicturean po sila, no. Eh, napansin ko eh, talagang bagay na bagay naman po silang dalawa. Bagamat, siyempre medyo may agwat ng konti yung edad ni uh, Kuya Jomar, ano, dito kay uh, Carla, pero hindi naman po importante yung edad, ano. Yung importante po ay yung pagsasama, ano. Sa teleserye, ah, sa teleserye. <laughs> Baka iniisip niyo sa tunay na buhay, ha, sa teleserye. Pero kung yan po ay mapupunta sa tunay na buhay, ano, at magiging maganda talaga ang kanilang relasyon, eh wala naman pong problema. Kasi parehas naman po silang single. Ano po, at talagang kung nagkakagustuhan po sila, ay okay na okay po yun. Ano. Kaya yun, ano po, dito ay uh, hindi nasuportahan. <laughs> Ano, hindi nasuportahan ng mga K-Boys itong si Kuya Jomar. Pero joke lang po yun, ano, joke lang. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Patuloy lang po tayo sa pagsuporta kay Kuya Jomar Vlog, kay Kalingap Rab, ano, at ganoon din po sa lahat ng K-Boys. Ano po, at uh, kay Kuya Bal at kay Ate Edna. Maraming maraming salamat po. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.